Mga kababayan, tulad ng sinabi ko, si Presidente Benigno Aquino III, ang pinakahumble, walang korupsyon, at mabait na presidente. Sumusunod sa batas. Bawal ang wangwang. Kaya ko ito pinaalala sa inyong lahat sa hindi pa nakakaalam na si Presidente Aquino ay sumusunod sa batas ng trapiko. Siya ang presidente na hindi mayabang.
Ano, of ruining your name. Just that, sir, yun lang po yung information na binigay sa akin. So I relied on that. If it was a mistake, then I like what I said kanina, sir. Nagkakamali tayo, lahat tayo, tao nagkakamali. And I apologize. Pero kung hindi niyo po yan.
Or you apologize to the public?
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Bakit?
I already apologize, Kano. I'm really sorry. Ako na lang, di ako na lang po.
Grabe naman yung tanong na yun. Papatanggal yung enforcer. Eh mas, kumpara naman sa sinabi
Discuss it kanina. We will suspend Colonel Nebrija pending investigation po kung ano talaga yung nangyari at punot dulo. Una-una, it appears na may mga violations po kasi bakit nagli-leak yung pangalan ng mga nahuhuli, which is
Mambabash pa rin sa amin and that is so unfair. Dahil tayo'y sumusunod sa batas
I understand.
Yes, sir.
trapiko. Matindi na yung pinagdaanan ko sa buhay tapos wawasakin nyo ng ganyan lang ng walang kakwenta-kwenta.
Yes, sir.
In fact, nakakatawa nga itong issue na
Sir, hindi sana namin malaman itong pangyayari. Pinatawag mo pa dyan sa Senado yung mga traffic enforcer na gumagawa lamang ng kanilang trabaho. Eh, nandoon ka man sa kotse o wala, nung panahon na hinuhuli yan, eh, kasi service vehicle mo yan, may plakang number 8, eh natural gawa lang ng trabaho ang mga traffic enforcer. Eh bakit pa naglagay ng mga batas-batas dyan kung hindi naman pala sinusunod? Dapat, kung wala ka naman doon, hindi naman emergency, dapat yung mga tauhan mo pagsabihan mo na huwag gumawi doon sa hindi dapat gumawi. Eh, kasi may batas nga dyan. Gusto mo pang ipatanggal yung nanghuli na enforcer, kawawa naman.
Yan, yung kanilang ano, nasuspindi pa. Napakasimpleng, tulad ng sinabi mo, napakasimpleng ano lang naman yun, bagay. Dapat hindi mo na rin pinalaki para hindi na, kung hindi ka nagpatawag, hindi mo sila pinatawag dyan, hindi na namin malalaman eh, ang <laughs> mga pangyayari. Eh, kaya na ikaw mismo ang gumagawa para ma-expose ang iyong ikakasira ng iyong pangalan. Nasira-sira na nga, sabi mo. 4 na taon ka na ngang nakulong doon. Dahil nga sa PDAF scam. Diba? Eh, kung tinawagan mo na lang yung ano, mga opisyal ng MMDA sa may cellphone ka, sasabihin mo, sir, mga Ginoo, wala ko doon. Nandito pa ako sa Cavite. Mga tauhan ko lang doon. Hayaan mo pagsasabihan ko sila na sumunod sila sa batas.
E di Oscar Kilo na sana.